Mukha akong babae. FHUKERAT, nilinaw ang tunay na dahilan ng pagka-hold sa Dubai Immigration. Nagbigay na ng malinaw na pahayag si FHUKERAT tungkol sa kontrobersiyang pagharang sa kanya ng Dubai Immigration matapos kumalat online ang samut-saring haka-haka na may kinalaman umano ito sa kanyang pananamit, make-up o paraan ng pagpapahayag. Ayon sa kanya, walang kinalaman ang mga ito sa desisyong hindi siya papasukin sa bansa. Sa kanyang paliwanag, sinabi ni FHUKERAT na mismong immigration officer ang nagbigay ng dahilan kung bakit siya na-hold. Hindi nagtutugma ang kanyang itsura at ang gender marker na nakalagay sa kanyang passport. Ayon sa kanya, "Yung reason bakit hindi ako nakapasok ng Dubai, hindi sa pananamit ko, hindi sa makeup ko, at hindi sa pag-iingay ko. Ang sabi sa akin ng officer, it's because your identity do not match your passport. So pag tinignan ako, mukha akong babae pero tignan niyo yung passport ko, nakalagay doon male. So yon ang pinaka-reason. Walang reason na nakadamit ako ng pangbabae, hindi yon." Binigyang diin ni FHUKERAT na maayos ang kanyang kilos at pagdadala sa airport at hindi umano issue ang kanyang pagiging mas pambabae sa anyo. Ang tanging rason, ayon sa kanya, ay ang mismong discrepancy sa identity na nakita ng authorities, isang bagay na kinikilala ng maraming bansa bilang sensitibong usapin pagdating sa seguridad sa border control. Dahil dito, hiniling niya sa publiko na itigil na ang pagbibintang sa kanyang pananamit, personalidad o paraan ng ekspresyon, lalo't hindi naman iyon ang naging batayan ng desisyon ng immigration officer. Sa ngayon, patuloy na pinag-uusapan online ang naturang insidente at umaasa si FHUKERAT na magsisilbi itong linaw laban sa maling impormasyon at negatibong komento na ibinabato sa kanya.